Ayun, oh.
Bali ano ma'am,
Si Tatay MACKY.
ay, ma'am.
Tatay MACKY, magandang hapon po. Tagal na natin hindi nagkita, no?
Oo nga eh.
Ang huling vlog ko sa iyo nung binigyan kita nito, eh, no? Itong payong.
Payo, wala na, wala na rin.
Ngayon, warak na.
Wala na rin.
Ayan, mga katangkilik, no? Huli naming nagkita ni Tatay MACKY. Warak-warak na yung bubong niya dati.
Siguro mga dalawang buwan yun.
Pinalitan natin. Ngayon, warak na naman.
Marak na naman.
<laughs> Huli tayo magkita. Warak na naman. Warak ang bubong mo. Ngayon, warak na naman. Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
Talaga.
<clears throat> Ngayon po ay nakita na naman po natin si Tatay MACKY. Ito po si Tatay MACKY ay natulungan na rin natin to
Sakto na to, ma'am. Oo.
nung mga nakaraang araw, eh, no? Ang mga nakaraang buwan.
May ano, diabetes ako.
Oo nga po, eh, no?
Sakit ang bayawak. Ganun na, mahirap pa naman tayo.
Nung huli tayo magkita, huli tayo magkita, ang taba mo pa, no?
Oo.
Ngayon, ang pugi mo na. Ay, ang pugi mo na. Ang kalbo mo. Ay, ang kalbo! Ano ba? <laughs> Biro lang po mga katangkilik. Ayan po si Tatay MACKY, medyo huli po kaming nagkita. Mataba pa siya. At ngayon sa muli naming pagkikita, ay medyo bumagsak po yung katawan niya, mga katangkilik. Ano po yung dahilan, Tatay MACKY, bakit?
Yung may ano ako, yung dalawang ano ko eh. Pulmon at saka yung diabetes.
Ayun, diabetes at saka pulmon. Ako po, wala po akong pulmon, diabetes lang.
Oo. Diabetes.
Diabetes lang ang meron po ako.
Siguro sa ulan araw to, natutuyo.
Ano po yan, yung sanhi po ng pulmonya is yung araw, ulan, nababasa yung likod nyo po, natutuyuan po kayo ng pawis.
Basa sa likod.
Ayun po, ano. So yun po yung dapat ingatan po natin kasi hindi na po tayo bumabata, eh, no?
Mm. Oo nga eh, sir.
Medyo tumatanda na tayo kaya nga pala, kumusta na po yung buhay-buhay natin?
Ito, ganoon pa rin. Kumakain pa rin.
Ang tagal na po hindi ako nakakapunta sa inyo, eh, no?
Oo nga eh. Ganun pa rin naman yun.
Ganun pa rin doon.
Oo.
Walang nagbago.
Wala. Ang bago lang yung mga tao. Tao, palit.
Ang nakikita ko pong nagbago, eh, kayo.
Ano ba? <laughs> Oh, bago siya. Kasi nangangayayat na tayo eh.
Medyo bumagsak po kasi, oh, medyo bumagsak po yung katawan nyo. Kaya ingatan nyo po yung sakit na, ano, na kahit na anong uri ng sakit, ingatan po natin yung katawan natin kasi yun po yung ating puhunan, eh, no?
Pumayat tayo.
Pinakapuhunan natin sa ating pang-araw-araw na hanap buhay is yung katawan po natin.
So, saan pa po kayo pupunta niyan ngayon?
Uwi na, medyo hapon na eh.
Saan po kayo galing
Dito lang kami sa ano, Villa Imelda.
nag-ikot?
Binaybay, oh, nag-ikot. Binaybay namin dyan yung ano.
Kasi napapansin ko medyo marami pa po kayong paninda.
At saka matumal po ngayon.
Tumal ngayon. Sa lahat naman po, kahit sa aming biyahe, matumal din po.
Tumal talaga.
Lahat po matumal tayo ngayon. Ayun, oh. So wala na kayong tindahan na pupuntahan pa.
Ah, tumal. Wala na. Bukas naman, para medyo malilim. Ito, medyo mainit. Mainit sa
Mainit nga po eh. Anong oras kayo nag-umpisa kanina umaga?
mga alas 7 siguro.
Alas 7 ng umaga, tapos ngayon hapon na.
O alas 7. Ito na nga. Mga alas 2 na siguro ngayon.
Kumain na po ba kayo?
At tapos na. Kakain lang namin doon.
Ah, yung hindi ko po kayo napansin doon ah.
Galing na kami doon. Tatambay.
Galing pala kayo doon. Oo. So nga po, Tatay MACKY, namimiss kita eh. Tagal na eh, no? Nung huli tayong nag-vlog, nung pinalitan ko yung payong mo eh, no?
Oo. Ano yan, mga tatlong, ano siguro, 4 na buwan, 3 buwan.
Dahil 6 na buwan na po yata eh.
6 na buwan. Oo, 6 na buwan pala.
Oo.
Mahaba ba?
Ay, hindi lang siguro kasi paggaling ko ng Davao yata yun.
Kailan ba yun? Oo, galing ka na Davao yun.
Oo. So mga 8 buwan na.
Oo, 8 buwan.
Oo, 8 buwan na tayo, o 7 o 8 buwan tayo hindi nakapag-vlog. Kaya nung huling vlog ko nga sa'yo, yung pinalitan ko nga yung bubong mo dahil warak-warak na.
Payong.
Yun nga yung napunit na, tinakpan mo pa ng plastic na punit.
Plastic, kaya na tama yun, tama.
Napunit, yun yun, you know. Tapos ngayon, punit na naman, you know. Punit na naman yung ano mo.
Ah, nadali na naman, sumabit eh. Ano ko yung anak ko eh. Binabara <laughs> pag ano, kahit ano, pinapaspasan talaga.
Hindi kasama po talaga yan sa ano, kasi ginagamit po kasi yan eh.
Tandaan lang. Masabit, rumurupok,
Na nainitan, naarawan.
arawan.
Ayun. So yan po mga katangkilik. Pakita ko po sa inyo yung payong ni Tatay MACKY. Ayan po, ito po yung paninda ni Tatay MACKY. Tapos yung payong niya po, ayan, mga butas-butas na rin po. Ayan oh. At yung pinakadulo talagang sira na, eh, no? Butas-butas na. Ayan. At marami pa po kayong paninda, Tatay MACKY.
Marami. Bukas naman to. Konti na naidadagdag.
So ibig sabihin, ilalako nyo pa yan bukas.
Oo, bukas. Kung ano lang wala. Walang ano. Walang titinda ko. Dadagdagan ko na lang kung anong wala.
Ito po. Ayan oh. Ito po yung pinalitan nating gulong noon, eh, no?
Oo, yan. Yan pa rin yan.
Ito po yung gulong na pinalitan namin ni Tatay MACKY.
Yun. Ah, napaayos mo na rin, eh, no?
Papaayos ko na rin yun.
Napaayos na yung ano. So magandang balita. Kaso nga lang, yung hindi magandang balita, itong bubong, no? Itong payong nyo po.
<laughs>
Payong, medyo ano.
Salamat ka ako, nakita mo na naman ako. Paano?
Oo nga.
Tutulungan mo rin ako.
Yan po mga katangkilik yung sitwasyon ng paninda ni Tatay MACKY at ng kanyang payong. Anong sabi ng asawa niya?
Matagal na kayo. Nagkikita ba kayo ni Kuya Ricky? Kako, hindi pa kami nakikita. Nakikita kami yung sa sasakyan lang, sa lubong.
Yun.
Sabi ko sa kanya. Sabi, baka makatulungan ka rin naman, sabi sa pahay.
<laughs> Hayaan niyo po pag makaluwag tayo, may awang dakilang lumikha.
<laughs> Pero,
Lahat po ng mga tinutulungan ko ay nasa isip ko po lahat yan. Kahit kanya nga lang, kung ano lang yung binigay sa atin ng dakilang lumikha, yun lang po yung pinagkakasya natin.
oo.
Ano po.
Sana pagpalain din kayo lagi.
So, malay natin sa darating na Pasko, maganda yung Pasko natin, you know?
Oo, sana. Oo.
Yan. Basta tiyaga lang po tayo, tapos yung unang-una po talaga yung kalusugan.
Mm.
Yung kalusugan natin yung dapat ingatan natin yung katawan natin. Kasi yun ang pinakapuhunan natin. Ano po?
Opo.
So ano po yung masasabi nyo ngayon?
Eh, talagang ano eh, papasalamat din ako ngayon sa kay Lord, sa sa'yo. Dahil kahit pa paano napapansin din ako sa aking paglalako sa araw-araw.
Opo, at dapat po talaga ay unang-unang pasasalamatan natin sa pang-araw-araw yung dakilang lumikha, siyempre.
Yes.
Kasi siya yung talagang may kapangyarihan na kung ano yung ibibigay sa atin.
Mm.
Ano po? Hindi naman pwedeng kung nasa maayos tayo na pangangatawan, kung nasa maayos tayo na pamumuhay, eh, kakalimutan na natin siya. Kasi karamihan po kasi ngayon, lalapit lang o tatawag lang sa dakilang lumikha kapag may kailangan, yan, kapag sasabihin hirap na hirap na ako, pa dakilang lumikha, o Panginoon, tulungan niyo po ako, mga ganon.
Oo, may kailangan. Oo, tama, may kailangan. Tulungan niyo.
Pero kung nasa ayahay na buhay, minsan nakakalimutan.
Mm.
Hindi ko naman po nilalahat, pero may mga pagkakataon po talagang ganon, ano?
Opo.
May mga tao po talagang ganon na nakakalimot talaga.
Oh, kasi lahat tao lang tayo eh.
Tao lang tayo, nandun na tayo, pero yun po, lagi nating hihilingin sa dakilang lumikha yung patnubay, no? Patnubay sa ating mga pang-araw-araw na hanap buhay.
Mm. Patnubay at gabay.
Gabay, yun, patnubay at gabay na ilayo sa kapahamakan, lalo na ang ating mga pamilya, mga mahal sa buhay, ano po.
Mm.
So, may pupuntahan pa po ba kayong ibang tindahan niyan?
Wala na, papahinga na lang para bukas naman. Para maaga magpapahinga.
Magpapahinga na lang. Maaga makapagpahinga ngayon at maaga rin bukas, you know?
Mm. Para maaga rin.
Anak niyo to, you know?
Oo. Ay, si Jeremy.
Nakita ko na ba to? Nakita ko na ba to nung nagpunta ako sa inyo?
Ah, nakita mo na yan doon.
Doon?
Oo.
Mm. Buti at sinasamahan ka ng...
Nasamahan ako kasi pag ano, hinihingal ako pag lalo mainit.
Halika dito, Be. Dito ka.
Jel!
Bigil.
Ah, <laughs> ay, nahihiya.
<laughs> Nahiya. Eh, medyo malaki na siya, eh, no?
Oo, malaki na.
Oh, medyo malaki na.
Maliit pa rin yung nakaraan.
At least, ibig sabihin matagal na po talaga hindi ako nakapunta sa inyo, eh, no?
Mm.
At least, eh, kahit papaano may nakakaagapay ka na.
Oo, mayroon.
May nakakatulong ka na. Ayun.
Dalawa nga yan, pinauwi ko ng isa.
Sa
Kanina nandun sa kami sa Villamor, umuwi ka na lang doon. Tulungan mo na, oo, dalawang tumulong sa akin.
dalawa yung tumulong sa'yo kanina.
Ano, para tulungan mo mama mo doon mag-igib, mag ano-ano ang utos.
<clears throat>
Sabi ko, ano mo na lang kasi si mama mo nagre-repack ng miswa, may alaga pa tayo na isa. Tulungan mo ako doon.
Di pa naman nasundan yung bunso mo.
Wala pa naman. <laughs> Wala pa po.
<laughs>
Wala pa. Okay na yun. May lalaki na ako.
Oh, tama na yan. Ilan nga po ulit yung anak niyo?
Bali, 7 lang po.
7 lang. Sana all may 7.
<laughs>
Kasi ako, isa lang yung binigay.
Oo, binigay.
Binigay ng dakilang lumikha sa akin. <clears throat> Ayan po, so ngayon po uuwi na kayo.
Oo, sana umuwi na kami. Papatak nga ako dun para madali-dali.
Magpapahatak ka.
Oo, hanggang mangga.
Ay, itong ano mo, itong, ang tawag dito?
Ah, kulong-kulong.
Itong kulong-kulong nyo, ipapahatak nyo
Doon sa uwian ko.
doon sa inyo, sa bahay nyo.
Oo, oo.
Ay, hindi pala makakapasok sa bahay nyo, sa labas ng bahay nyo.
<laughs> Sa labas.
Ayun. So,
Kahit doon lang sa Baliwag, okay na yun.
sa may baliwag.
Doon lang sa kanto. Ay, oo, wala na.
Oo, kasi palusong na yun eh. Palusong na yun doon sa inyo. Siguro, para makatipid kayo, makabawas kayo, ako na lang siguro. Ako na lang siguro yung maghahatak.
Baka may ano ka pa dyan, pere.
Ay, hindi pala ako, yung tricycle ko na lang.
Tricycle. <laughs>
Kasi hindi ko rin kayang hatakin yan eh.
Oo.
Tricycle ko na lang, you know?
Sige, sige, sige.
Yung panghahatak natin dyan. So, ayan mga katangkilik naming minamahal. Si tatay po, Tatay MACKY, nagkita po muli kami. Ngayon, pauwi na po siya, ipapahatak daw niya yung kanyang kulong-kulong, pati yung kanyang paninda yan. No? Kasi medyo may kalayuan pa po siya dito. At paahon. Paahon pa yun, you know?
Hindi pa.
Ayun.
So, aayusin na natin, no?
Oh, sige, sige po.
Ayusin na natin. So yan, kukuha muna ako ng panghatak.
<coughs> Meron na dito, Kuya Rick.
Ah, may panghatak ka dyan. Ayun, kompleto pala eh, no? Ayun, so hahatakin po natin. Pakisamahan niyo po kami sa aming paghahatak. Swerte yun. Ito yung kasamahan kong pugi. Hi. Ayun, oh. <laughs> Ayun po mga katangkilik naming minamahal. So aayusin ko lang po itong tricycle ito po. Ito pong tricycle yung panghahatak namin. So ayusin ko lang po. Ayun.
Tulak mo doon kasi Kuya Rick. Tulak mo. Tulak mo, okay.
Okay na po, okay na po.
Okay na.
Okay na. So itatali na lang po natin. Ayun. Ayun oh, si Tatay MACKY na mismo yung nagtali. So okay na po yan. Diyan, tay. So sasakay po kayo dyan.
Oo. May iba na ako dito eh.
Ayan oh. Marami pa po siyang paninda oh. Ayan. So hahatakin natin. Hatakin natin yung...
Para bukas, kaunti na lang dagdag.
So ito, yung nabawas kanina, yun na lang yung dadagdagan mo para bukas. Pero ang laki po talaga ng binagsak ng ano mo eh, no? Katawan mo.
Oo nga eh, Kuya Rick eh.
Mm. So mahirap po talaga pag nagkasakit. Ngayong panahon, mahirap pag nagkasakit. Oh, baka gusto nyo pang bumili.
Malang na. Ba.
Mm. May kinuha nga pala ako diyan kanina eh.
Ah, wala na, huwag na.
Hindi ito.
Kaya mo.
Ito na, ito pala.
Okay, okay.
Ito, bawas na. Ito po yung kinuha ko kanina. Siyempre, babayaran po natin to kasi negosyo po ito ni Tatay MACKY. Mga kasama, pagdamutan nyo na yan.
Thank you, thank you, thank you.
Ha? Oh, anong masasabi nyo? Anong masasabi nyo?
Walang suka.
Walang <laughs> suka. Wala sa tindahan kasi to. Ano to eh? <laughs> Naglalako eh.
Kunat, tay.
Kaya wala siyang suka. Ayun oh.
Tay, ang kunat.
Una, ano ba? Ano ba kinuha mo?
Kunat. Kunat.
Anong kinuha mo? Bakit makunat? Baka yung luma.
Ano ba nakuha mo?
Oh, luma yung nakuha mo.
Oo, oo. Dalawa pa, oo.
Ayan, yan. Yan oh. Ano, makunat pa rin?
Makunat ang kumakain.
Ay, yung kumakain yung makunat. Ilang taon na po ba kayo?
Bata pa ako.
Bata ka pa.
16. Panahon ng hapon.
16, 66. <laughs>
Wala nang ngipin, tinutubuan pa lang.
Mga katangkilik, isa sa mga kasama namin na palabiro talaga eh.
Sa kanya naman na lahat.
16 pa lang daw po siya panahon ng Hapon. <laughs>
Naghahanap buhay ako para meron akong pambayad sa batang hamog.
Saan? Saan? Ay ba? Huwag naman ganun. <laughs> Lantara na yan eh. <laughs> Napakapalabiro po talaga nitong ano na to, nitong kasama po namin na to.
Ayan po mga katangkilik, ano yung sinabi mo kanina?
Yung batang hamog, kasi nauulanan yung bata, kaya isilo.
Ay, yung hamog napupunta sa bata.
Hamog.
Ayun pala.
Batang hamog.
Kaya yung bata nahahamugan.
Oo.
Kaya tinatawag mo batang hamog. Ayun, yun, siguraduhin mo. Kasi mahirap yun eh. Baka mabasa tayo eh. Yung pala ibig sabihin ni Tatay Card, batang hamog, yung bata na nahahamugan. Nahahamugan ng ano? Ng
Sa gabi.
sa gabi. Nahahamugan sa gabi. Baka na may ibang ano na yan ha?
Hindi.
Ba? Ha?
Sabi ng bata, ah! Ah!
<coughs> Hamog nga. Giniginaw yun. Giniginaw kasi nahahamugan.
Oo, saka
Kaya sumisigaw siya. Siyempre bata, naghahanap ng pagkain siguro, tapos giniginaw, nahahamugan. Kaya ganon. So mga kasama, ayan o. Ito natin kasama, galing ng Japan, ngayon babalik na naman ng Japan. Wala, ginagawa na lang palengke yung Japan eh. Parang Divisoria na lang yung Japan, no? Ayun, no? Binata po yan, mga katangkilik.
I'm me.
Yan, yan. Naghahanap po yan. Ay, hindi naman naghahanap.
I'm single.
Kundi,
Naantay lang. Naantay lang tayo.
nag-aantay-antay. Yun pala yun.
Eh, maaari may merong mabiyag.
Tama. Yun. Siyempre.
Antay si Gerard.
<laughs> Ito marami nang nabihag to. So ayan mga katangkilik kong minamahal, maraming salamat po sa inyo, mga kasama. So ayan mga katangkilik kong minamahal, pakisamahan niyo po kami ni Tatay MACKY. Ayun, no. At hahatakin ko po yung kanyang paninda kasama yung kanyang kulong-kulong. So hindi po tayo makakapag-video dahil ako po yung <laughs> nagda-drive ng tricycle. Ito po yung tricycle.
Jel, video ka, Jel.
Yan. Hindi, okay na po. Okay na. So pakisamahan niyo po ako muli. Ayan po, umaandar na po kami. Ayan si Tatay MACKY, nasa likod ko. Paakyat po kasi ito, itong daanan na to. So ayan po mga katangkilik kong minamahal, balikan ko po kayo mamaya pagdating namin doon. Ayan mga katangkilik naming minamahal, medyo traffic po dito ngayon sa may intersection. Ayan po si Tatay MACKY. <laughs> Ano tayo, diretso to sa bahay nyo?
Ano lang siya may ano, ano sa Bukana.
Hindi, doon sa may pinag-aangkatan mo niyan.
Oo.
Sige. Sa may langka yun, ano, langka.
Mangga.
Ah, mangga. Sa may mangga. Yan po mga katangkilik. So, ibig sabihin, babalik mo yan. Tapos, kakarga ka ulit bukas.
Ayun, no, mga katangkilik namin minamahal. Bababa niya ulit mamaya yun doon sa pinag-aangkatan niya kung saan siya umahango. Doon niya ibababa. Tapos bukas ng umaga, kukuha siya ulit. Pasensya na po mga katangkilik, maingay po dito kasi highway po ito, highway. Yun po yung stoplight doon sa dulo. Highway. So, yan po ang kaganapan ngayon kay Tatay MACKY. Ayan po mga katangkilik naming minamahal, dito na po kami sa ano ba tawag dito? Budiga.
Oo.
Budiga ng ano, no? Ayan. So, ano pa ba? Ano pa gagawin natin?
Ano to?
So ito ngayon, Tatay MACKY, anong gagawin mo dito ngayon?
Eh, ano ko na to, re-remit.
Ay, re-remit mo dyan sa loob.
Sa loob. Kung magkano lang na babayaran namin doon.
So ayan mga
Yun ang ano.
katangkilik naming minamahal. Magre-remit na po si Tatay MACKY. Re-remit niya na, tapos bukas kukuha ka ulit, eh, na?
Kukuha na naman ako bukas.
Ang laki ng pantali mo, no?
Oo, pang ano talaga yan, kalabaw.
Pangkalabaw, eh.
Oo.
So ayan Tatay MACKY, dahil biglaan nga yung pagkikita natin, eh, no?
Opo.
So sa ngayon wala akong maiaabot sa'yo.
Ay, okay lang, ano, kasi masaya ako, nagkita naman tayo.
Ayun. Kita tayo at least
Mm.
kahit papaano natulungan kita ng maliit na bagay.
Mm.
Maliit na bagay lang naman to, ano?
Malaking bagay yan.
Yung paghatak sa'yo dito, no? So medyo may kalayuan din talaga, mga ilang kilometro rin, eh.
Ano yun, mahaba yun.
So ako'y nagpapasalamat din at masaya. Nagkikita muli tayo, eh, no? So ipapasok nyo na po yan sa loob.
Papasok ko na sa loob.
Ano ba yung nalaglag kanina doon?
Wala yun, tinapay, isang piraso.
Isang pirasong tinapay.
Ayusin ko muna to. Paayos tapos ipapalista ko.
Tapos,
Tapos kung magkano yung ano doon, parimitan ko. Aayusin ko to, lilista ko.
ilista lahat. Oh, kung magkano yung nakuha, ano?
Oo, nakuha na bili.
Tapos yun yung babayaran mo.
O, yan, babayaran. Dito ko naayusin niya.
Yan pala yun. Ayun, oh.
So, paano Tatay Mac?
Okay.
<clears throat> Hindi ko na po kayo
Salamat na lang sa ano, vlog.
masasamahan dito, eh, no? Sana sa kunting bagay ay nakatulong, ano?
Oo. Malaking bagay yan sa akin. Yung ganyan.
So, anong masasabi mo ngayon?
Kaya nagpapasalamat din na talaga ako sa lahat-lahat.
<laughs> Sa dakilang lumikha, siyempre.
Una-una sa kay Lord, ang Panginoon dakila.
Yun, no?
Siyang gamit niya sa atin, sa lumikha.
Oo.
Lahat-lahat po. Pasalamat ako sa Kanya, saka sa iyo. Dahil ginagamit ka rin para sa Kanya.
Yun, no? Welcome po. Welcome.
Salamat. Thank you very much.
Mabuti at
Ito, ayusin ko na to.
yun.
Paninda ko para bukas naman. Panibagong ano na naman bukas.
So siguro bago ako umalis, babawasan ko muna yan.
Tayo po. Ano dapat.
<laughs> So ayun po mga katangkilik naming minamahal, babawasan ko muna itong paninda ni tatay at para kahit papano makadagdag tulong sa kanyang pangangailangan. Ano po? So masasabi ko lang po, ingatan nyo yung pangangatawan nyo dahil yun po yung puhunan natin.
Oo nga, bagsak na bagsak na nga eh.
Ano po?
Tawa natin.
Ano ba kukunin ko? Hindi ko rin alam eh.
Marami naman dyan.
So, siguro.
Pili ka na lang.
Kuha tayo ng isa nito. Yung favorite kong biscuit noon. May bukas ba nito, Tay Mac? Ay, ito, nakita ko.
Nakita mo na.
Ito, may bukas ba nito?
Saan buksan natin ito?
Hindi, yung bukas na lang. Siguro.
Saan buksan natin?
Siguro mga kahit mga 5 piraso siguro.
Plastic. Lagyan natin sa plastic, Derek.
Ayun, oh. Pwede siguro. Ano. Oh. 5 piraso. So, gawin na natin 6. Yan.
Amin.
Tapos ito. Ito mga katangkilik. 6. Ito isa.
Brown. Lagyan pa natin.
Bro. Huwag na yun na. Okay na yan.
Okay na to.
Baka malugi ka na.
<laughs> Layo.
So, dahil hindi ako prepared, wala talaga akong ano.
Okay lang, okay lang. Yes, nakita na naman tayo ulit.
Eh, hindi ko rin naman kasi akalain na magkikita tayo.
Oo.
Ayun.
Yan ang mga pagkakataon.
Mga biglaan. So, Tatay MACKY, ito.
Ay, sulian natin.
Wag na po.
Ay, thank you, thank you.
Wag na. Bayad ko na yan sa biscuit na kinuha niyo.
Thank you very much.
So, yun, Tatay Mac, maraming salamat.
Lalo na sa iyo, Kuya Rick, at saka kay God.
At sa dakilang lumikha, you know, maraming salamat.
Yes, Lord.
At sa ating Amo mo. <laughs> Yun, thank you.
Oo, pwede. Yung amo ko dyan.
Thank you, thank you sa amo mo.
Ah, salamat.
So, mga katangkilik kong minamahal, hanggang dito na lamang po muna ang video natin sa araw na to. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin.
Thank you very much. God bless you.
Shout out po sa lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Shout out po sa lahat. Big shout out sa lahat. Sa ating mga loyal subscribers, mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa ating munting channel. So mag-iingat po tayo palagi. God bless us all.